Nananatiling matatag ang supply ng gulay sa Kadiwa Store sa kabila ng nararanasang ElNiño sa bansa. Alamin natin ang presyo ng mga ibinibentang gulay sa Kadiwa. Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Audrey, unti-unti nang dumarating ang mga suki ng Kadiwa para bumili ng mga gagamitin nilang sahog sa mga lulutuing putahe ngayong araw. Ilan sa kanila ang maagang sinadya ang Kadiwa dahil sa mga mura at sariwang gulay na itinitinda dito at umaasa sila na magpapatuloy ang maraming supply ng gulay sa kabila ng nararanasang ElNiño sa bansa. Gayon din ang mas marami pang Kadiwa na proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang maabot ang mga Pilipino na naghahanap ng abot-kayang gulay.
Hindi kasi mamaya marami ng tao.
Sa ngayon, nananatiling matatag ang supply ng gulay sa Kadiwa sa kabila ng epekto ng ElNiño. Hindi pa umano problema ang irigasyon sa ilang taniman. Maging sa presyo ay wala pa namang ipinagbabago kaya nananatiling mababa ang benta nila sa mga mamimili. Hindi ba sila apektado ng ElNiño?
Hindi pa naman po, sir. Kasi sa bundok pa naman po, sir, hindi naman po ano yan kasi doon sila kumukuha ng tubig. Marami pa naman tubig sa amin.
Nagmumula pa sa Benguet at Nueva Vizcaya ang mga gulay sa Kadiwa. Bukas ang Kadiwa Store sa tabi lang ng Department of Agriculture o DA sa Elliptical Road mula Lunes hanggang Biyernes alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Audrey, traffic update tayo. Kumakapal na ang mga sasakyan sa Elliptical Road sa Quezon City bagamat mabilis pa ang usad ng mga ito. Paalala sa ating mga motorista, ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.